So what's up mga idol, no? So ang gagawin natin ngayon is papakita ko sa inyo yung mga ilaw ng auxiliary light na para sa motor, no? So ito, mamili na lang kayo kung anong klase yung motor, uh, anong klase yung ilaw na fit, no, para sa motor nyo, no? So papakita ko sa inyo isa-isa, then ite-testing natin isa-isa. So ito yun mga idol, yung mga ilaw na yun available. Yan. So pakita ko sa inyo. Ayan siya, meron tayo nito. Yan. Yan mga yung ilaw na yan. Sa mga ilaw, ito ang the best, saka itong dalawang to. Pero ito is ang laki ng buga nito, panalong panalo rin, no? Pero tetestingin natin yung buga ng ilaw niya dito sa sahig, no? Sa semento, no? Tetestingin natin, papakita ko sa inyo yung tsura ng ilaw. Alright mga idol, magsisimula muna tayo dito sa pinaka left side, no? So siya yung tinatawag na universal L E D, no? Yung apat yung bulb. Then ito is dalawa yung wire, red at black, no? Dalawang wire yan. Ito yung ilaw niya. Ayan, ganyan yung sample ng ilaw niya, no? Yan. So spotlight, no? Then tusok yung ilaw. Then ang sunod na, yung sunod naman natin mga idol is yung pangalawa sa kaliwa, no? Yan yung Sinolin, yung pangalan niya Sinolin, no? Tapos ah, dalawang piece din yan, ah, one hundred forty watts siya. Ito yung low niya. Ayan, so kikita nyo is mahaba, mahaba siya, no? Then ito yung high beam niya. Yan. So nagkaroon siya ng isang square sa taas, no? Yan yung Sinolin na ilaw. Ito naman mga idol, yung projector style, no, na tinatawag. So twenty-four volts siya, no, dual beam ang tawagin. Ito yung low niya. Ayan mga idol, makikita nyo meron siyang cut sa itaas. So hindi siya nakakasilaw, no? Then ito yung high beam. Yan. Yung white, yung high beam. So pag pinagsama mo siya, yan, white at dilaw na siya, no?
Tapos ito naman mga idol, no? Ito yung tinatawag nilang version seven. Ito, ang malakas to. Ang laki ng buga. Ayan, no? Ang laki ng buga niya, oh. Ang taba. Diba? Yan, low beam yan. Then mga idol, ito yung high beam. Ayan. No? So pag pinagsama mo siya, puti at dilaw, yun, no? So mas makapal. Take note, isa pa lang yan mga idol. Ito naman mga idol, mini driving light to na version three. No, meron siyang fan sa likod. Tapos ngayon tatlong wire meron siya. Yan. Ito yung low beam niya. Yan. Tapos ito yung high beam. Pag pinagsama, yan. High beam at low beam. Diba? Stig. Take note, meron niyang balas mga idol. Yung unit na yan. Tapos meron din siyang fan sa likod. Ito naman mga idol, tatlong wire din to. Then ito yung tinatawag na wall E. No? So dalawa yung bulb niya sa isa. So ito yung low niya. Yan. No? Then ito yung high beam. Ayan, oh, high beam niya yan. So pag pinagsama mo siya, ito siya. Ayan, dalawa, di ba? So, ang lakas pare-parehas, no? So, ikaw na lang ang mamimili kung ano yung item na para sa'yo. So, yan siya mga idol, no? Then, papakita ko na lang, uh, di ba pinakita ko yung ilaw. Then, lalagay ko yung picture ng mga ilaw na yon para makita nyo rin kung alin yung mga ilaw na yon. So, yun, ilalagay ko na lang yung link yan sa description, no? So, take note mga idol, nasa TikTok lahat yan. So, na, meron siyang yellow basket sa TikTok. Then, i-click nyo na lang yun. Tingnan nyo kung magkano yung presyo. Makikita nyo na lang. Then, pag nagustuhan nyo, bilhin nyo mga idol.